Ito pa. O, tukso, layuan mo ako. Ang sarap po. Tingnan mo talaga tong ate ko, hindi ba naman talaga tukso? Mayroon pala ako dito naka-plastic. Ayan, titingnan ko kung ano to. Dumating ang pamangkin ko galing Aklan. Tapos, syempre, yung ate ko, hindi yun makatiis. Love na love kasi ako noon. Kaya ayan, pinadalhan talaga ako ng mga tuyo. Eh, o di ba, tingnan niyo naman ang pagmamahal ng kapatid ko sa akin. Pagmamahal ba ang tawag dyan? Puro masasarap tuyo. Eh, tukso to eh. Matutukso ako nito. Oh, ang sasarap. Oh. Sobra talagang pagmamahal ng kapatid ko sa akin. Ito pa! Ito pa! May tuyo pa! Diyos ko po, ang sarap. Panunukso. Ay, ang sarap! O, tukso, layuan mo ako! Ang sarap po! Tingnan mo talaga tong ate ko, hindi ba naman talaga tukso? Ito pa! Diyos ko po. Talagang, ang lakas makatukso ng ate ko. Hindi na nga ako kumakain. Nag-iingat na nga ako sa mga ay, ang sarap nito. Favorite ko talaga to. Oh, yung tawag sa amin ito sa probinsya, tabudyos. Ay, naku, ito talaga yung gusto ko. Ay, ito talaga akin to. Itong dalawa akin to. Sabay hindi namigay, oh. Hindi mamimigay. Akin tong dalawa, hindi ako mamimigay. Sabay ganun. Dilis lang ipamimigay ka. Pero hindi, syempre mamimigay tayo mamaya, lalo tayong ma-high blood eh. Pero itong gusto ko, ang sarap, dalawa. Thank you, ate ko. Kahit na ganitong ginagawa mo sa pagmamahal mo ay na-appreciate ko. Dahil talagang ayaw mong wala kang padala sa akin. Thank you very much, kapatid. At sa pamangkin kong nagbitbit, na nagpakahirap magbitbit sa biyahe para ibigay sa tita niya. Thank you. O, ayan, o, di ba? Puro yan tuyo. Pero siyempre, pamimigay natin yan kung sinong gusto. Mga anak ko. Oh, mga anak. Nakita nyo naman yung pinagbubuksan ko, alin ang gusto nyo dito. Pero siyempre, itong dalawa sa akin yung tuyo. Siyempre, kailangan ko magtira niyan. Saka ito, ang sarap. O, di ba? Ayan, o, isang balot to. Thank you very much. Ayun, ngayon ko lang to binuksan. Kahapon pa to inabot sa akin. Tinabi ko lang muna kasi sabi ko, wala pa akong time kahapon. Kaya ngayon nagkaroon ako ng time. Kasi nga, titingnan ko dahil gusto kong magluto. So, ang uunahin ko dito yung, ang tawag sa amin ay tabudyos. Hindi ko alam kung anong tawag dun sa iba. Basta sa amin ay tabudyos. Kaya ayun yun ang unahin ko kasi mukhang sarap na sarap ako. Bye!